Mao gyud pinakalisod nga na ako nagian gyud. Kaya jud nako, kaya jud nako, kabaw kung kaya ni nako. Sugod nako kanang gipatry-try ko mga eskwelahan.
Ang buhay ay parang isang kalye. May pinanggagalingan at may patutunguhan. Maraming landas ang nagkukrus at ilan sa kanilang mga yapak ay tumatatak.
Ako diay si Jhon Rey Gequilan, 24 years old, nagpuyo sa Mabolo, Holy Name Street and point guard.
Sa barangay Mabolo gyud nagdako si Idol Jhon Rey. Ug diri pod niya una nakuptan ang bola ug napamahal niya ang pambansang laro.
So nagsugod jud og duwag basket, 8 years old jud ko, 8 years old sugod ko duwa-duwag ligag andra sa Mabolo. And then sugod ko mga basketball clinic sa akong papa, like Sunsport, yung ana basketball clinic ya ba.
Sa ako anak si Jhon Rey, sa bata pa na siya, oh, kuan hilig gid siya basketball. Oh. So isip amahan, niya mao siya akong hilig. So ako siyang giyahan para makabot niya unsay iyang gusto sa duwa nga basketball.
Mahadlok ko eh. <laughs> Mahadlok ko piang maunsa pa lang siya kanang makuan siya kanang unsay ma-injury siya nya, kanang kuyawan ko mapiang di pala makuan maulian siya kung unsaon nga anak maguol ko niya magtan-aw.
Bata wala gyud ni kay kuan na gyud na nasa potential ba. Ya, siya nay sa amoang grupo kay siya nay kuya mo duwa.
Sa murang edad, sinubukan ni Idol Jhon Rey na makipagsapalaran sa mga eskwelahan na pwede niyang pasukan. Pero hindi sumang-ayon ang tadhana.
And then mga edad ko mga 15 halos dito gisugod na ko kanang gipatry-try ko mga eskwelahan, halos sa libot na mo eskwelahan.
So sa eskwelahan sa expected na daan nga daghan kay mo tryout. Once nga mo schedule sa tryout. Daghan mi eskwelahan nga gitryoutan diri sa iyang high school nga panahon niya murag kuan ato rin ka tayo murag na action sa discourage ba kay kanang tungod lagi sa daga competition may ato nga failure gyud na namo gitryoutan, wala gyud wa gyud nadawat sa ato.
So wala man jud niuyon ang panahon, wala jud nadawat. So to naka-decide ko nga murag dili jud para ko ang basketball ba.
Napilitang huminto sa pag-aaral si Idol Jhon Rey dahil sa discouragement sa sarili. At maliban dito ay nagkaanak siya sa murang edad at maagang gagampanan ang responsibilidad sa pagiging ama.
So dali ako nga murag mangita na lang guro kog laing plan B ara nga kuan nga kanang mangitag laing trabaho ana lang, manarbaho na lang.
Always remember that God doesn't close one door without getting ready to open another, with bigger and greater things waiting.
So katong panahon na nga 2022, so iya kong gi try og kanang kuan, gi try og kanang reach out ba nga pwede ba ko makaduwa og balik. Kay kato time mo wala naman jud ko'y paglaom sa basketball ato gyud, wala na, wala na, wala na tanan. So mo to pagsugod sa liga, wala mo ko ga-expect nga kanang murag nindot ako mapakita ba.
Nya, mo to, adto nag-start niya. Nagduha pa man siya kag to. Asa siya basket or trabaho ba?
Eh syempre pila na ka years gud way duwa-duwa. Nakauna na ako nga kuyaw ano kung nag-focus pa lang jud ko sa basketball, way siguro lahi mas taas mo jud akong kung maabtan ba ang kanang naa pa jud pwede nga maabot ba.
Fine. I'll do it myself.
Kung naa na akong bola, ako paningkamutan jud ako nga kanang maka-score ko or bisag maka-assist na lang jud ko kay syempre kay ang nabasa man ako sa ilang sa defender nako nga kanang murag focus sa bitaw sila sa kanang sa uban nga mga uban na mga kauban. Gi-adjust na lang po nato kay ang shooting ato malas mi tanan. So akong game is ko na lang nga mag foul beat na lang ko para maka sa free throw, mga teardrop, mga teardrop mao to akong ipamuhat. Then akong gigamit akong speed kay sa ilang mga guards kay murag makuha naman ako ang speed nila kay mas kuha mo ko sila speed.
So mao to akong gi-take advantage akong unsa akong pabor sa kuha ba. So akong gipakita akong strength. Ako ato as captain nila, ako na lang pud gipakita nga kanang ako di mo da nila, ako mo lead nila. So mao to nakaabot ra ko 56 points kay murag ang mga kauban kay nisalig lang po sila kuha po kay syempre wala po sila, malas po sila to time ma. So mao to akong 56 points pero nabuhat lang guro po nako kay murag sagol lang po to na siguro <laughs> ana ba then sa sagol binuaya ba kay <laughs> kita ko sa mga comment buhaya bahala ginog buhaya basta mo ako mga score ko score jud ko kay scorer mo jud. Katong pag game 3, grabe jud akong preparation yun ato. Na nana jud ko nga para mo jud ni before pa nag-start ang game. Nana jud ko nga para tuwa jud ni. Paningkamutan ta niya mga tuwa ni kay. So mo to na nako buhaton jud nako tanan balag unsa ko kapoy, balag unsa kahago basta kay ug naa ko sa court, ako jud ihatag tanan basta na lang ko sa court ihatag jud ako tanan, buhat ra ko tanan depensa, wa ko problema. First to third wala jud ko surrender bisan pag nalabuan may na po. Buhat na ko tanan, pataka lang ko gitsa to basta kay masyat lang ini, basta masyat lang ini mao na ni.
Ginawa na ni Idol Jhon Rey lahat para maipanalo ang team. Ngunit hindi pa rin ito sapat.
Katong last 1 minute na lang nga gituyo na jud to nako kanang foul katong last play na nako nga.
Gituyo lang jud nako para mo-graduate ko kay murag akong ginhawa to murag lisod na kay action ba niya. Grabe, kapoy na kay to.
Bisan tuod wala niya makuha ang kampyonato, apan nakuha niya ang Season MVP Award. Di pa dito natatapos ang bukod tangi pakikipagsapalaran ni Jhon Rey dahil ang kanyang kwentong panalay ay nagsisimula pa lang.
Isip iya nga amahan, siyempre proud gyud ko nga <clears throat> na naabot niya ang unsay iyang gipangandoy.
Lipay ko niya para nga siya na inana siya na sikat na siya bisag nga kuan kay mi kanang amo ra siyang gisuportahan kung sa iyang gikuanan sa mo.
Kang work hard lang, then self-discipline, o di pod palabi magsigkuan dugay tuog, then kuan na jud kanang eskwela tarong. Shout out ko sa akong mga papa, Amber Jordan, ni Tiyo nako nasa kuan cruise ship, Tichichi, shout out ko sa Void, Madam Scarlett, Joshua Cabo, daghan pa mga amigo nako, Joshua Ibanez de, Joshua Ibanez. Sa tanan nga nagkuan sa Sugbo Cup, thank you kayo. O sa Kwentong Panalay, shout out Kap Sanggoy, First Floor, salamat kayo ninyo. Di sad tungod ninyo, di sad mi maingani ka kuan kadungog karon sa Sugbo Cup.